Mga Batang Kankaloo, isa na namang makulay at matagumpay na pagdiriwang ang ating nasaksihan sa Festive Aliwan 2025. Pinangunahan ito ng pamahalaang lungsod ng Caloocan sa pamamahala ng Caloocan City Cultural Affairs and Tourism Office at syempre sa liderato ni Mayor Along Malapitan na patuloy na nagsusulong ng kultura at kasaysayan ng ating syudad. Sa gitna ng masiglang musika, sayawan at makukulay na costume, ipinakita ng ating mga kabataan ang kanilang galing at talento. At ang pinakaabangang kompetisyon ay sadyang naging mahigpit. Pero sa huli, nagningning ang talento at husay ng Congratulations sa lahat ng lumahok at higit sa lahat sa mga nagwagi, especially sa Bugambong Elementary School na siyang naging kampiyon ngayong taon. Mabuhay ang Festive Aliwan at mabuhay ang Caloocan! #AlongTheWay ang serbisyo.
Piliin mo rin ang Pilipinas.